Okay, good evening po sa inyo lahat. Ako po si uh, Christian Esguerra and welcome po sa ating uh, live Facts First episode ngayong gabi. July thirty-one, twenty twenty-five, back-to-back live episodes po tayo ngayong gabi at uh, maganda po yung ating uh, makapag-uusapan na paksa. Ang uunahin po natin, kung hindi niyo po po nababalitaan, ay uh, nag, nagbigay po ng panayam ang abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dyan po sa International Criminal Court, si Attorney Nicholas Kaufman. At dun sa panayam na yon, eh, marami siyang binanggit patungkol po dito kay dating uh, presidential spokesman Harry Roque. Long and short of it, shut up na siya. <laughs> Tumigil na raw siya sa pag-epal doon sa kaso ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C dahil nakakagulo pa raw. Siyempre, sumagot dyan si Harry Roque uh, today and uh, sinasabi niya, hindi mo na ako nakikialam. Tapos tigilan na raw yung mga ganyang ad hominem uh, attacks against uh, a fellow lawyer. So ito ba yung pag-uusapan natin, no? Yung uh, mukha ba nilaglag na ni dating Pangulong Rodrigo Duterte itong si Harry Roque? And ano ba yung dating niyan? Ba't parang pinagsisiksikan niya yung sarili niya dyan sa, ano, sa the Netherlands? And of course, ang isa sa mga binanggit sa kanya ng abogado, uh, I think quoting the former president, eh, umuwi na lang siya dito sa Pilipinas at harapin yung mga kasong kanyang kinaharap. Okay, makakausap po natin ngayong gabi, isa pong public interest lawyer at isa po sa mga, of course, na ituturing na maalam o eksperto pagdating po dyan sa Rome Statute, dyan po sa proseso sa I C C. I'd like to welcome again to our program si Attorney Dino De Leon. Magandang gabi and thank you for joining us dito sa Facts First.
Maganda. Good evening, Christian, and to all our viewers and listeners. It's good to be back.
Okay, medyo ano, ah, pasensya na po sa viewers natin. I-mute ko yung sarili ko pag siya na nagsasalita at pag siya nagsasalita, ay pag ako naman nagsasalita, si Attorney Dino yung i-mute ko. For some reason, may feedback po, no? Okay, sige, pag-usapan natin itong uh, mga pahayag ni uh, Nicholas Kaufman patungkol dito kay uh, Attorney Harry Roque. What does it tell you, no? Kasi ang parang impression na na pinapalabas din ito si Harry Roque, isang gandikit niya yung mga Duterte, including of course the former president. But what does what do these statements of Kaufman tell you?
Well, kung si Harry is wanted, alam mo, accredited naman niya ng I C C, right from the very start, siya na sana yung kinuhang abogado. Kaso may kinuhang ibang abogado eh. And yun sa aming mga lawyers kasi, pag may abogadong kinuha, Um, kahit na gusto mong makatulong, alam mo, you respect that lawyer, no? And you respect the client's wishes. Very clear sa amin um, na ang lawyer-client relationship is based on mutual trust and confidence. Ngayon, kung yung kliyente mismo nagsasabi, wala na siyang confidence sa'yo, eh, this is a curious case. Bakit kailangan mo pagsiksikan ang sarili mo? Pag sinabi na nung counsel of record na you should not meddle with the case anymore, eh, dapat respetuhin mo yon. Hindi mo siya tatawagin na paninira lamang, no? Kasi kung paninira lamang yon, eh, magpakita ka ng engagement letter na pinirmahan ng kliyente. At, um, at pakita mo mismo yung assent niya to be represented. Pero kung yung lawyer na nagsalita, eh masama naman yata na pinagsisiksikan mo yung sarili mo. Alam mo, nung, nung nakita ko yung, ano, nakita ko yung uh, exchanges ngayon, medyo kinilabutan ako sa kahihiyan, <laughs> no? Kasi pagka ikaw yung isang abogado, parang meron dapat konting dignidad, di ba? Na pag ayaw ka na ng kliyente mo, eh wag mo pagsiksikan yung sarili mo. So, what did I do? Sabi ko, this is really the curious case of Harry Roque. Nag-iisang Harry Roque lang yata talaga ang, ang, ang kagaya niya, no? So, napag-google ako, ano nga ba yung mga instances? Bakit ba uh, laging um, ganito si Harry Roque? And napakarami talaga. In short, um, and pardon me for saying so, a little bit harsh, pero sanay na sanay kasi talaga naman si Harry Roque na sinusuki na, sinusuka siya paulit-ulit. Pero hindi pa rin natitinag. Sanay na sanay siya dyan na sinusuka siya paulit-ulit. Let's take a look at yung timeline of events ng um, public life ni Harry Roque, no? He was, if you would recall, he was removed by his own party list before, um, almost unanimously ng Executive Committee sa Kabayan, Kabayan Party List. And I would quote what they say, uh, they said, ah, we deeply regret choosing him as one of our representatives, no? Ang sabi pa nila, his conduct is inimical to the image and interests of the party. Tinanggal siya ng sarili niyang party list nung nagsisilbisyo pa siya bilang congressman, and this was in twenty seventeen, for two reasons. The first one is because the, the grandstand na naman si Harry Roque, no? At nag, ano na naman mga pinagsasabi sa radyo na marami daw siyang accusations na unsupported naman ng bribery sa ombudsman. Yun yung isa sa sinite ng Kabayan Party List. Yung pangalawa is his line of questions against Leila de Lima, which was said to be um, indecent, no? Indecent uh, against a colleague. And ang worst is his own party list, at least based on news reports, no? And I'm just quoting from news reports. I don't have personal knowledge here, no? Eh, pero um, kung makikita natin yung mga news reports, finailan pa siya ng disbarment case nung fellow representative niya, si Representative Salo, nung twenty seventeen, no? So sinuka siya, number one, ng sarili niyang party list, ng Kabayan Party List. Number two, um, sinuka rin siya ng sarili niyang D D S cabinet, no? Sariling kabinete, ha? Sinuka siya. Paano natin nasabi yon?
Finailan ng own cabinet secretary ni Rodrigo Duterte, si Attorney Matibag, ng, again, a disbarment case for spreading deep fake videos in relation to yung Pulveron videos, no? Um, sarili niya ang cabinet secretary. Ha? Kung alam niyo ang trabaho ng cabinet secretary, siya ang nagtitimon sa lahat ng mga gabinete, <laughs> no? So alam na alam nila kung sino diyan yung mga okay na cabinet members at hindi nila nagustuhan. Eh sinusuka nga rin siya pati noong dating presidential spokesperson, di ba? <laughs> Um, so nag-aaway na nga sila online. So even his colleagues in the cabinet, medyo sinusuka siya. Si, ang alam ko, eh, sinuka rin siya ng sarili niyang law firm before nila Attorney Butuyan, di ba? Doon sa Center Law. Sinabi hindi mag- maganda yung naging relasyon nila at yung mga pinagagawa niya doon sa sariling law firm, na international law firm supposedly, international law law firm at human rights law firm na isa sa mga sinimulan niya, no? Inayawan rin siya doon at sinabi he has nothing to do with it, sinuka rin siya doon, no? Um, sinuka rin siya nung tumakbo siya sa International Law Commission, no? Um, in fact, siya yung pinakamababang boto na nakuha doon sa International Law Commission nung tumakbo siya. At anong sinabi ng sarili niyang universidad, di ba? Um, nag-release yung sarili niyang universidad ng statement ng mga mga oras na yon, uh, at ang sinabi, he has a very poor uh, track record of promoting and defending human rights. He is morally, ito yung sabi sa statement ng Executive Council ng U P, andito lahat ng mga dean, andito yung chancellor, andito yung vice chancellor, andito yung um, andito yung um, registrar nila, no? Ang sabi, he is morally undeserving to be part of this august international legal organ. Ang sakit nun, ha? Morally undeserving, and he has a very poor track record of promoting and defending human rights coming from your own alma mater, coming from your own colleagues in the U P, um, U P um, community, University of the Philippines community, hindi lang U P College of Law, ha? University of the Philippines community, at yung mga academics doon, yung mga deans, sinabi sa kapwa na faculty, you are morally, morally undeserving to be part of this august um, international organization. And then, sinuka rin siya ng taong bayan noong twenty twenty-two elections, kahit nagsasayaw na na kung ano-ano, hindi pa rin <laughs> nakakuha ng sufficient votes. Apart from the fact na sila yung nakaupo supposedly at, at marami, maganda sana yung endorso sa kanya. Pero wala, hindi pa rin siya na, na nakuha doon, no? At um at at ngayon, sinusuka na siya ng sarili niyang abogado, ang sarili niyang supposedly kliyente na napaka-loyal niya, 'di ba? So ang ang lagi ko sinasabi, how much has he bartered, 'di ba? Yung dignity niya as a lawyer, no? Yung reputation niya, yung pinag-aralan niya supposedly sa U P Law and sa Michigan, no? Lahat 'yon binarter niya because of his almost blind loyalty to towards Rodrigo Duterte, but nonetheless, sinuka siya, no? Ang sabi ka sa amin kasi sa Code of Professional Responsibility namin, no, bilang lawyers, eh um, mutual trust talaga ang relasyon na yan. At ito ang sabi ha, babasahin ko lang ng mabilis. A lawyer shall not continue representing a client once the law- lawyer is discharged by the client, no? And yung representation na yan, broad yan. You don't talk as if you are so involved in the case and even, you know, uh, pontificating in the public na as if super close ka. Pag sinabing hindi ka kasali, hindi ka kasali, and you don't post as if you are representing that client, even in your own social media, no? So, malinaw na parang sanay na sanay and lahat ng naging colleagues ni Harry Roque, even this legal defense team, see na yung attitude niya is nakakabigat pa at nakakasama pa dahil sa kakagrandstand niya. And yet, and yet, ang term nga mo kanina is pinagsisiksikan niya pa rin yung sarili niya. Where is the shame? Medyo embarrassing. Kinilabutan ako dun sa tono. And gusto ko lang i-call out, di ba? Ang response niya afterwards is, um, wag naman, wag naman tayong ganyan. Naninira tayo ng kapwa natin abogado. No? Grabe. And then the second thing that I wanna emphasize is, grabe hypocrisy. Hypocrisy of Harry Roque for him to say na wag niyo naman tinatrato yung kapwa niyo abogado dyan, no? Pero again, let's remind ourselves, ano nga ba yung mga hypocrisy <laughs> na nakita natin kay Harry Roque? Uh, on the one hand, sasabihin niya, eh, may rule of law sa Pilipinas, dapat yung mga korte natin mamayagpag, uh, kaya dapat dito itry ang interna ang, ang, ang si Rodrigo Duterte kasi may hustisya naman sa Pilipinas, and yet ayaw niya harapin yung sarili niyang kaso. Kala ko ba may hustisya sa Pilipinas? Very far from Leila de Lima na hinarap talaga. Whether, uh, tapos sila pa yung nasa kapangyarihan nun. So kung sinasabi niya may hustisya sa Pilipinas at dito dapat itry si Rodrigo Duterte, bakit ayaw niya harapin yung kaso niya? Di ba? Ang sinasabi niya da- lagi, may human rights and due process dapat pagdating kay, um, kay Rodrigo Duterte. Bakit siya biglang kinidnap doon? Tawag niya, kidnapping, di ba? Pero siya rin naman yung nagsasabi dito na Um, siya rin naman nagsasabi right from the very start noon na halos para bang walang due process and human right, uh, human rights ang, ang mga tao na biktima ng war on drugs. In accord ba? And siya yung biggest defender niyan. Siya ang biggest justifier and siya ang mouthpiece ng administration when it comes to um, defending yung lack of due process and yung papatayin na lang yung mga tao sa kalye, no? Um, siya yung siya rin yung magsasabi na magko-quote ng international law obligation on his application for asylum. Meron daw international obligation ang Netherlands based on international law, no? Na, na non-refoulement. Pero at the same time, tatawagin niya yung I C C na kidnapper at ayaw niya respetuhin yung proseso sa I C C despite the fact na doon na sila dapat kumuha ng relief. That because um, as an international organization, supranational organization, eh, sila na dapat yung may jurisdiction dito sa kaso to once they've assumed it, and that is based on international law. No? So, grabe yung hypocrisy. So apart from the fact na sanay na sanay si Harry Roque na sinusuka siya at hindi talaga siya magpapatinag hanggang dulo ng daigdig, no? Eh, yung hypocrisy nung sagot niya is something na nakakatindig balahibo talaga.
Okay, dagdag ko lang, no? Sa mga nagtatanong kasi hindi kami pwede mag-overlap eh dahil nga merong uh, may feedback, no? If my memory uh, it serves me right, no? 'Di ba isa sa mga ginawa rin sa kanya ng dating administrasyon, 'di ba? Medyo gigil na gigil tumakbo yan sa pagkasenador the first time, and I think uh, eh wag ka, hindi ka naman mananalo, no? So sinopla rin siya ng kanyang uh, puon ng mga panahon na yon. Okay, ang next question ko dito, hindi naman kaya pinagsisiksikan niya yung sarili niya because he really needs to, because he has uh, lost uh, all options. Kasi paano pagbalik niya rito, edi kailangan niya harapin yung kaso. So kailangan niya pagsiksikan yung sarili niya dyan.
Well, ang nakalagay daw supposedly sa petition niya is he will be serving as <laughs> counsel for Rodrigo Duterte, di ba? At least yun yung information na nakuha ko doon sa petition niya for asylum, no? Um, medyo nakakatawa yun kasi wala, <laughs> wala kang pinirmahan, no? At sinusuka nga siya, no? Um, and at the same time, siguro naman, alam niya naman to, hindi naman, hindi naman bobo, no? Hindi naman tanga si Harry Roque, no? Nag-aral siya sa U P Law, nag-aral siya sa Michigan, no? Uh, meron naman niyang uh, arguments na make sense nung siya ay human rights lawyer pa, pero ex-human rights lawyer talaga, no? Alam niya naman siguro na naggamit siya, nagpagamit siya, and until the end, inubos siya. Hindi lamang yung kanyang dignidad, hindi lamang yung kanyang dangal, pero siguro pati yung kabutihan, no, na ine-expect sa kanya. Kasi para ikaw yung maging mouthpiece and primary defender ng murderous regime. Sabi ko nga, ang mga usapan niya sa mga lawyers noon is, um, pag kayo nilapitan ka ba ng ampatuan, ampatuans, kukunin mo. O, di ba? Lahat ng lahat ng kausap ko, parang hindi ko kaya kahit bayaran pa ako isang daang milyon, dalawang daang milyon, tatlong daang milyon. Parang fifty-four yung pinatay doon eh. Eh, imagine the war on drugs. thirty thousand ang, ang estimate, di ba? Sabi na we've all lost count because of the sheer number of people who were killed. Di ba? Sabi ng media nung una, may countdown pa yan. one ninety-six the first day, second day, one hundred plus, third day, six hundred forty, hanggang nine hundred lang yata yung accurate count. After that, we just all lost track because of the sheer number of people who were victimized and killed. Tapos ikaw yung primary mouthpiece and defender noon. Talagang inubos, no, si Harry Roque. And kailangan na kailangan niya. I think this is desperation. Not only because yun ang nakalagay uh, sa kanyang application, supposedly for his asylum, but because binurn mo lahat eh. Yung bridges mo eh. Kasama na rin siguro, di ba, masasabi mo yung parang kaluluwa eh. Asan na ba yung kaluluwa kung ganito na yung klase ng treatment na ginagawa niya at yung mga uh, pamamalakad niya, di ba? So, ano pa babalaki, babalikan niya? Kaya nga gusto niya mag-International Law Commission nun kasi hindi siya makabalik sa U P.
Di ba? Hindi siya makabalik magturo. Hindi siya makabalik sa practice. Di ba? Um, sari-sari yung mga disbarment case niya. No? Pag nag-practice siya, sino kukuha sa'yo? No? Um, who, who, who will believe you apart from your grandstanding? So the credibility has been lost. No? I don't know if the skill level is still there. I highly doubt it. Ang tagal niya na namang hindi naglilitigate. So kailangan mo talagang pagsiksikan yung sarili mo. It reeks of desperation. And that ang, ang nakakalungkot dyan is the desperation is self-inflicted because he bartered his reputation and he bartered his legal career and he um, bartered his morality just to be a defender of a murderous regime na susukahin rin pala siya. So saan pa pupunta afterwards? Wala na. Wala na, di ba? Um, and, you know, tayo naman yung mga tipo ng tao na naniniwala na may redemption, di ba? Um, pero hindi ako sure kung may redemption pagdating doon sa pinagsisiksikan mo pa yung sarili mo doon sa murderous, uh, murderous regime, no? Uh, doon sa murderer, nag, parang, parang sinasabi mo, mahal na mahal ng taong bayan yan, na parang sinusukan, sinuka na ka na eh, sinuka ka na eh, bakit pa? Bakit niya pa dinidepensahan itong mga Duterte? Hindi ko na talaga maintindihan. Self-inflicted, itong desperation na ito, baka naman wake-up call na kay Harry Roque na ilabas niya na lahat ng mga nalalaman niya. At nung sinuka na siya ng mga Duterte, eh baka naman, baka naman maramdaman niya naman sana na ginamit siya at nagpagamit naman siya. At this is the time to atone. No? This is the time to at least seek redemption and the forgiveness of the Filipino people and maybe tell all. Hindi yung biglang may hypocrisy pa rin na um, bakit mo, wag niyo naman ako atakihin na ganyan to fellow lawyers. Eh, anong sabi niya kay Leila de Lima? I hope you spend the rest of your life in jail. No? Um, anong klase yun? Anong klaseng, uh, anong klaseng sasabihin mo wag atakihin pero ganyan ka balasubas yung bibig mo, no? Pati yung, um, yung Bicolana ka day, tapos ginagaya-gaya niya pa yung accent, paano ka magsalita. Tapos sasabihin mo, wag mag-ganyan mag-behave towards fellow lawyers, di ba? Sinong niloko mo? Di ba? Sinong niloko mo? Tama na yung panloloko, panloloko mo. Kung nang, niloko ka ng mga Duterte, siguro naman tama na yung panloloko mo sa taong bayan. Wala ka na nauuto dito dun sa mga statement-statement mo na yun. No? It's time to atone, maybe to serve as witness pa, no? Uh, dahil ayaw ka na nila. Ayaw ka na nila. At kung, baka naman may redemption pa ang buhay. Baka, I'm not certain. I'm not the one who's giving redemption naman, <laughs> di ba? Um, pero baka naman kung manghingi siya ng forgiveness, and there might be still some time to atone for all his transgressions to the Filipino people and to the international community who were also the victims of this war on um, most atrocious um, crime against humanity.
Naalala ko rin yung line of questioning ni Harry Roque nung nasa Kongreso pa siya. Nung isa siya sa mga nanghihiya, di ba, dito kay Leila de Lima, na at that time was a sitting senator. So talagang bilog ang mundo, no? Talagang uh, kung ano ipinunla mo, babalik sa'yo at sobra-sobra pa. Let's talk about certain lessons or life lessons that that can be drawn in this um, experience of Harry Roque. I don't even know whether a tragedy is the right uh, word for this kasi parang sa isang banda kaya iangat mo siya eh. Pero baka naman may problema na rin talaga yung kanyang mga paninindigan at prinsipyo to begin with and na-expose lang uh, nung uh, dumikit siya dito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito rin nadidinig ko mga obserbasyon galing sa ibang mga tao. No? So, you, uh, having been following all these issues uh, for so long, ano mga pwedeng uh, leksyon na mapulot dito?
Well, um, I just wanna share, no, no, I was still a law student. I was law student government president. My mother was a volunteer prosecutor in the, in the Corona impeachment trial. Napakilala ko kay Harry nung estudyante pa lang ako, no? And ako, nagulat lang naman ako dun sa sinabi niya na, oh, bakit ka dyan sa law school mo? Eh, wala namang mafia dyan. Alam mo, ang law school, mafia yan. No? So ako, meron na akong personal observation noon na gano'n na parang, ha, sasabihin mo ba sa law student na mafia yan? <laughs> Ang law practice? Law student ako, ha? I was being, I was so idealistic, no? And ako, may mga marks na talaga nung una ko pa lang siya nakilala na hindi ako sure if he's, he's really the kind of um, role model that I wanted to um, emulate when I was still a younger lawyer. And my suspicions were, um, were, um, were correct, no? And were proven time and again, no? Pero sa akin siguro, alam mo, naiintindihan ko naman eh, you know, I'm, I'm now more than ten years in practice. Naiintindihan ko yung uh, ang tagal ng hinirap mo sa law school, ang tagal ng um, pinag-aralan mo, tapos parang ang bagal ng usad ng career, no? <laughs> Um, naiintindihan ko siguro yung um, yung mga mga tao na parang na-attract sa power, no? Pero kung meron tayong lesson na makukuha kay Rodrigo Duterte, lagi yung siguro, ay, kay, kay Harry Roque at kay Rodrigo Duterte, at what, at, at, uh, ano, at, at what expense will you do this? Di ba? Yung dignity mo ba? Yung dangal mo ba? Yung kaluluwa mo ba? Ako, lagi ang measure ko, um, always, no? Um, we're all, you know, um, um, we're all imperfect human beings, di ba? Pero ang lagi kong nire-remind sa sarili ko is pag titignan mo ba yung sa mata yung creator someday, eh, kaya mo bang harapin at tingnan sa mata at sabihin mo, I'm proud of what I've done, no? And, and definitely, definitely, I, I think yun yung lagi kong lesson kasi nakikita ko sila kung ano yung mga pinaggagawa nila. And, you know, for, for people like us siguro, accessible naman yung opportunities na ganyan eh. <laughs> Pero may mga ibibenta ka, <laughs> di ba? Kaya ako nire-remind ko lang sa sarili ko na parang sana hindi ko maibenta and um, yung mga um, principles that I hold dear, kahit na hindi siya profitable at this point in time. Kasi we're just sojourners passing through, di ba, in this life. And ultimately, pag meron ka na lahat ng yon, you will look back, proud ba ako sa mga pinagagawa ko? And the case of Harry Roque really shows us na um, kung anong tinanim, yun ang Uh, ano ba, yun ang aanihin, di ba? Um, yun yung ano mo eh, yun yung, yun yung nilagay mo eh sa sa buong um, sa buong mundo eh. Apart from that, no, um, siguro sa akin lang, no, sa akin lang, eh talagang sabi mo nga, <laughs> bilog ang mundo. Di ba? The, the universe has its own ways of um, of doing justice. Kasi naniniwala ako maraming mga bagay na hindi na talaga ma- matutustusan ng ordinary justice system natin. Eh. Pero it will come to you whatever happens, come what may. It's just that I think siguro dinidemonstrate rin ng entire universe na um, some people like him, sa mga pinagagawa niya, babalik at babalik sa'yo lahat ng mga pinagagawa mo. <laughs>
Okay, ah, sige. Ito na, bago tayo magtapos, although I'm reserving a separate standalone episode with Attorney Dino De Leon para pag-usapan yung Supreme Court uh, decision on the impeachment trial. Pero that's for another episode. Bago tayo magtapos for this particular episode, gusto ko lang tanungin yung uh, opinion mo regarding this uh, petition for interim release. How likely ba na mag-grant ito, no? Given all these arguments being uh, forwarded by the official defense team at saka itong pangingialam o pag-epal ni Harry Roque?
Um, ako, yung interim release, dinefer nga eh. Pinagbigyan na nga lang sila eh, di ba? Dapat yun, nireject na yun eh. Time and again, di ba? Um, time, time and again, kitang-kita naman yung attack sila sa um, I C C, yung mga nandoon sa labas na parang may kaguluhan, yung pagtotroll sa mga page ng mga I C C justices. So all of these are indications na uh, mahihirapan talaga ang local justice system at baka maulit yung mga pinagagawa niya. Alam naman natin, very powerful si Rodrigo Duterte, Vice President pa nga yung attack, ay yung anak, di ba? Hindi, hindi nga matuloy-tuloy yung impeachment kahit clear yung command ng Constitution, ng forthwith, no? And you know, we disagree so much with the decision of the Supreme Court there, no? Um, unanimous pa nga, di ba? Talagang sabi ko nga, yung constituent power ng Senate, no, eh, na biglang nawala sa kanila at saka ng, ng House of Representatives, biglang nawala sa kanila because of the Supreme Court decision na uh, to me, wala talagang basis, no? Talagang pinilit, walang basis sa um, sa Constitution natin. So, uh, long story short, no, I don't think that uh, magagrant yung interim release na yan because the I C C is fully aware of the influence of the Dutertes. That's first, no? And second, the I C C was created precisely to prevent atrocities, no? And the possibility of it happening again. So pag pinakawalan nila, kamusta na lang yung mga biktima, no? So vigorous yung opposition dyan, kasama na rin yung opposition ng, ng, ng um, prosecutor. At nagtataka ka, bakit si Rodrigo Duterte mismo ang nag-ask na i-defer yung resolution na yon, di ba? Malamang alam nilang magde-delay, <laughs> ma-de-deny, no? Um, and sinasabi na may kinukuha pa raw silang pieces of evidence for what, no? Siguro may willing ba na country na sabi, hindi naman daw totoo yung willing na country, <laughs> no?
Um, mislead pa yung International Criminal Court doon sa sinasabi nilang nag-agree daw yung prosecution at dineny yun mismo ng prosecution na nag-agree sila na marirelease si Rodrigo Duterte on a third country, no? So I doubt, I doubt na ma, ano yan, na marirelease yan. It's gonna be a sad day if it really happens, pero I doubt, no? Um, as opposed to them um, pushing their weight around, throwing their weight around, no? And a lot, maraming bumibigay. Eh, hindi naman nila magawa-gawa sa I C C. Sinusubukan nila. Araw-araw sila nag-gather doon kung ano mga speech ginagawa nila, pang-aatake nila. Pero hindi, hindi, hindi effective. Kaya nga doon dinala. Imagine mo na ako sa Pilipinas, all their actions only strengthen the fact that we need the I C C, and we're glad that, that the I C C is there, no? And hopefully, part of the discussion should be um, should be whether we should rejoin I C C or not. And I am also calling on, of course, the administration and our um, and, and our decision makers and our leaders in government to um, allow us to be part of the I C C again. No, it's it has shown that um, it is a court, a proper court. It's a court of last resort, diba? Um, a proper court, especially when there's impunity. Unfortunately, we were victimized by such a, a, a atrocious crime as a people. And nandun yung I C C. Sana makabalik rin tayo dyan. No? So sana patuloy rin tayo manawagan, lahat ng mga nanonood, di ba? And lahat ng mga um, like-minded people na sana mag-rejoin na rin tayo sa I C C.
Okay, sige. Attorney Dino De Leon, maraming maraming salamat for joining us tonight. Unfortunately, uh, medyo kulang yung oras natin. Pero again, I'll see you again for a, a separate discussion on the uh, Supreme Court decision on the impeachment case. Magandang gabi sa'yo.
Thank you, Christian, and good evening again.
Yan po si Attorney Dino De Leon. Nakausap po natin patungkol po dito sa issue na ito. Okay, medyo magpapaalam po muna tayo dahil nandiyan na po yung ating susunod na panauhin, si uh, Senate Minority Floor Leader uh, Tito Sotto. So, bye for now. I'll see you in a couple of minutes. Magandang gabi po.